Paano kung ang kalaban ay hindi lang ang may baril? Paano kung ang misyon mo ay simpleng utos lang? Pero pagdating mo sa lupa, biglang ikaw na ang target? Paano kung ang sistemang dapat magligtas sa'yo, siya pang magpabaya? Sa gitna ng giyera, may dalawang klase ng kalaban. Isa yung may baril, nasa harap mo handang pumatay, pero may isa pa, tahimik, hindi mo kita, pero mas mapanganib. Sa video na ito, hindi lang natin makikita ang bangis ng kalaban, kundi ang katotohanang minsan, kung saan ang utos ng nakakataas kadalasan ay taliwas sa tunay na prinsipyo. Kamusta mga ka-movie? Sa video na ito, ikukwento ko ang isang pelikulang punong-puno ng habulan, bakbakan, at buhay o kamatayang laban. Ito ang Behind Enemy Lines. Tara na at simulan natin. Ang kwento ay umiikot kay Lieutenant Chris Burnett, isang Navy flight officer na tila nababato na sa trabaho niya. Gusto na niyang umalis sa serbisyo dahil pakiramdam niya hindi siya nagagamit sa totoong laban. Pero isang araw, habang nasa isang recon mission sila sa ere gamit ang F A eighteen jet, may nadiskubre silang kakaiba. Isang illegal military site sa Bosnia na may mga mass graves at armas. Pero bago pa man nila mai-report ang nakita, binaril ang eroplano nila ng mga rebelde. Bumagsak ito at namatay ang piloto niyang si Stackhouse. Naiwan mag-isa si Burnett at dito na nagsimula ang totoong laban. Habang sinusubukan ni Burnett na makaligtas, hinahabol siya ng mga rebelde na gustong patahimikin siya. Gamit ang training niya, tumatakbo siya sa mga gubat, bundok at nagtatago sa mga abandonadong gusali, lahat para lang makaligtas at makuha ng U S Rescue Team. Sa kabilang banda, ang kanyang commanding officer na si Admiral Reigart ay gustong iligtas siya, pero pinipigilan siya ng mga superior niya dahil baka lumala ang tensyon sa lugar. Dito makikita mo ang banggaan ng prinsipyo, utos o buhay ng isang sundalo. Sa wakas, kahit walang basbas ng mas mataas na opisyal, nagdesisyon si Admiral Reigart na sunduin si Burnett. Isang matinding rescue mission ang naganap, may barilan, helicopter chase, at halos mamatay si Burnett habang papunta sa extraction point. Pero sa dulo, nakaligtas siya at nadala sa U S base. Dahil sa tapang niya, na-expose ang mga krimen ng kalaban at naging bayani siya. Ang Behind Enemy Lines ay isang pelikulang nagpapakita ng lakas ng loob, prinsipyo, at pagkakaibigan sa gitna ng kaguluhan. Kung gusto mo pa ng ganitong kwento, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-comment kung anong pelikula ang gusto mong i-recap ko sa susunod. Salamat sa panonood.